Nagtiwala ka na ba sa Diyos para sa isang malaking bagay? Nais mo bang magkaroon ng mabilis na sagot sa maalab na hangarin ng iyong puso? Alam mo ba na kapag may gustong gawin ang Diyos para sa iyo, may mga senyales na kadalasang nagsasabi? Nagtitiwala ka man sa Diyos para sa promosyon, gusto mong bigyan ka ng Diyos ng isang anak, makakuha ng lupang pag-aari, mag-apply para sa isang grant, o isang pambihirang tagumpay sa pananalapi, ang Diyos ay magagawa at handang gawin iyon at higit pa para sa iyo. Sa video na ito, makikita mo ang 7 palatandaan na may gagawin ang Diyos para sa iyo. Siguraduhin panoorin mo hanggang dulo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito sa YouTube, mangyaring gawin ito ngayon para sa higit pang mga inspirational at nagbibigay liwanag na mga video. Maaari mo ring i-click ang notification bell para ma-notify sa tuwing may mga bagong video na naipost. Sinasabi ng Efeso 3 oras 20 minuto, ngayon sa Kanya na makagagawa ng higit sa lahat ng ating hinihingi o iniisip, ayon sa Kanyang kapangyarihan na kumikilos sa loob natin. Ang kasulatang ito ay isang kamangha-manghang pagbubukas ng mata. Ipinahihiwatig nito na walang masyadong malaki na hindi kayang gawin ng Diyos. Ang bagay na mukhang napakalaki sa iyong puso at imahinasyon ay hindi masyadong malaki sa harap ng Diyos. Ito ay dahil siya ang Diyos ng lahat ng laman, at walang masyadong malaki para sa Kanya, lalo na pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa iyo bilang Kanyang anak. Gagawin niya ang lahat para gawin ang malaking bagay na iyon para sa iyo. Paano mo malalaman na may malaking gagawin ang Diyos para sa iyo? Isa-isahin natin ang mga palatandaan. Ang isang mahalagang palatandaan na may gagawin ang Diyos para sa iyo ay ang pagdating ng anghel. Maaaring iniisip mo, nakikita o tinatanggap pa ba ng mga tao ang mga anghel sa kasalukuyang panahon at panahon? Oo naman. Maaaring ito ay pisikal sa anyo ng tao o sa panaginip. Ang mga anghel ng Diyos ay karaniwang ipinadala sa mga gawain ng Diyos upang magdala ng mabuting balita. Ang mga anghel ng Diyos ay bihirang makita sa kaharian ng mga tao maliban kung may espesyal na bagay na nais ng Diyos na gawin nila. Kapag may gustong gawin ang Diyos para sa iyo, ipapadala niya ang kanyang mga anghel upang ibahagi sa iyo ang mabuting balita. Sa Genesis, makikita natin ang kwento ni Abraham at Sarah na dinalaw ng mga anghel. Ilang taon na silang kasal, ngunit hindi makapagsilang ng anak si Sarah. Sa kabila nito, tapat silang naglingkod sa Diyos at sumunod sa Kanya.
Isang araw, habang ipinagpapatuloy nila ang kanilang pang-araw-araw na gawain, tatlong anghel ang bumisita sa kanila at tiniyak sa kanila na sa isang taon, si Sarah ay manganganak ng isang bata. Ito ay kakaibang balita dahil si Sarah ay lampas na sa edad para sa panganganak. Sa pamamagitan ng biolohikal at medikal na pangangatwiran, wala na siyang negosyo sa panganganak. Ngunit ang Diyos, sa kanyang soberanong kapangyarihan, ay pinili na baguhin ang kaayusan ng kalikasan upang ang isang 90 taong gulang na babae ay makapagbuntis at makapagpanganak ng ligtas. Kung, tulad ni Sarah, nagtitiwala ka sa Diyos para sa isang bata at naghihintay ng ilang taon, huwag mawala ng pag-asa. Nagagawa pa rin ng Diyos na ibigay sa iyo ang iyong malaking sagot sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng iyong anak. Ginawa niya ito para kina Hannah, Elizabeth, at sa marami pang taong naniniwala sa kanya. Si Abraham at Sarah lang ba ang nakakuha ng malaking bagay mula sa Diyos pagkatapos nilang makaranas ng pagdalaw ng anghel? Hindi, marami pang iba, ngunit ang kwento ni Maria ay namumukod tangi sa iba. At bakit hindi? Isinilang niya ang tagapagligtas ng mundo. Narito ang talata sa Biblia na maaari mong banggitin. Sinasabi sa Lucas 1 oras 26 minuto negatibo 28, nang ika-6 na buwan ng pagbubuntis ni Elizabeth, ipinadala ng Diyos ang anghel na si Gabriel sa Nazaret, isang bayan sa Galilea, sa isang birhen na ipinangako sa isang lalaking nagngangalang si Jose, isang angkan ni David. Ang pangalan ng birhen ay si Maria. Hindi man lang inaasahan ni Maria ang anumang espesyal, ngunit kasunod ng pagdalaw ng anghel na ito, nabuntis siya ng tagapagligtas ng mundo. Ito ang pinakamalaking bagay na ginawa ng Diyos, hindi lamang para kay Maria, kundi para sa buong mundo. Kung hindi ka pamilyar sa storyline, ang buod ay si Maria ang naging ina ng tagapagligtas na namatay para sa mga kasalanan ng buong mundo. Matapos isilang ni Maria ang tagapagligtas, ang ilang pantas na lalaki ay dinalaw din ng mga anghel na pinatotohanan sa kanila ang malaking balita ng Diyos, ang pagsilang ng tagapagligtas. Ang tagapagligtas ay namatay at nabuhay na mag-uli upang mailigtas ng Diyos ang bawat taong kusang loob mula sa kanilang mga kasalanan at mga kahihinatnan at gawin silang kanyang mga anak. Kung nakikinig ka dito ngayon at hindi mo pa natatanggap si Jesus sa iyong buhay, nawawala mo ang pinakamalaking regalo ng Diyos para sa iyo. Ngunit hindi pa huli ang lahat para tanggapin ang kaloob na ito mula sa Diyos. Ang kailangan mo lang gawin ay maniwala sa iyong puso na si Jesus ay namatay para sa iyong mga kasalanan at tanggapin siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Sina Zacarias at Elizabeth, Jacob, Joshua, at Lot, sa pagbanggit ng ilan, ay tumanggap ng mga pagdalaw ng mga anghel.
Pagkatapos ng bawat pagdalaw, lahat sila ay nakatanggap ng isang malaking bagay mula sa Diyos. Kaya't alamin na sa tuwing makakatanggap ka ng isang malaanghel na pagdalaw, ito ay isang senyales na ang Diyos ay malapit nang gumawa ng isang bagay na malaki para sa iyo. Ang isa pang palatandaan na ang Diyos ay gagawa ng isang bagay na malaki para sa iyo ay ang pagbibigay sa iyo ng isang tagapakinig sa harap ng mga marangal na tao para sa iyong regalo. Ang malaking pagkakamali na nagagawa ng ilang tao ay nagdarasal lamang sila sa Diyos para sa malalaking bagay nang hindi namumuhay ng karapat-dapat sa malalaking bagay. Sasang-ayon ka na gaano man kamahal ng ama ang isang bata, hindi niya ibibigay ang kanyang hiling sa kaarawan na makakuha ng kotse sa isa sero. Ginagawa niya ito upang maprotektahan ang bata mula sa pang-aabuso at aksidente. Iyan din ang paraan na hindi gagawa ang Diyos ng ilang malalaking bagay para sa iyo kung wala ka kung ano ang kinakailangan upang mahawakan ang mga ito. Kaya naman, kung nagtitiwala ka sa Diyos para sa promosyon sa trabaho o kung gusto mong bigyan ka niya ng akses sa mga taong nasa marangal na posisyon, kadalasan ay hindi niya ibibigay ang iyong mga kahilingan hanggang sa napatunayan mo ang iyong sarili na karapat-dapat na makamit ang gayong tagumpay. Sinasabi ng Kawikaan 22:29, nakikita mo ba ang isang taong bihasa sa kanilang gawain? Sila ay maglilingkod sa harap ng mga hari, hindi sila maglilingkod sa harap ng mga opisyal na mababa ang ranggo. Minamahal, ang pinakamadaling paraan upang masagot ng Diyos ang iyong panalangin para sa promosyon at pabor ay kapag binibigyan mo ng angkop na sipag upang mahasa ang iyong mga kakayahan. Kapag nakakuha ka ng kadalubhasaan sa iyong ginagawa, magagamit mo ng mabuti ang anumang promosyon na ibibigay sa iyo ng Diyos. Maraming tao ang tumatanggap ng malalaking bagay mula sa Diyos sa pamamagitan ng pag-deploy ng kanilang mga regalo, at maaari kang makakuha ng inspirasyon mula sa kanila. Si Jose ay isang alipin na nagsanay sa pagpapaliwanag ng mga panaginip. Ginawa niya iyon para sa mga kasama niyang bilanggo, at natupad ang pangarap na naaayon sa kanyang tumpak na interpretasyon. Lingid sa kaalaman ni Joseph, ito ang gagamitin ng Diyos para bigyan siya ng madla sa harap ng hari. Nang ang hari ay nagkaroon ng panaginip na walang sinuman ang makapagpaliwanag, noon ay naalala ng punong mayordomo si Diyos bilang isang taong makapagpapaliwanag ng mga panaginip. Ang kakayahang ito na bigyang kahulugan ang mga panaginip ang nagbigay kay Joseph ng madla sa harap ng hari. Naisip mo ba kung ano ang magiging kapalaran ni Joseph kung hindi niya maipaliwanag ang panaginip? Maaaring bigyan siya ng hari ng hatol na kamatayan. Ngunit dahil kayang tuparin ni Jose ang kanyang rekomendasyon, ginamit ito ng Diyos bilang isang paraan upang dalhin si Jose sa trono at ang kanang kamay ng Paraon.
Nagtitiwala ka ba sa Diyos para sa isang bagay na malaki sa iyong trabaho o karera? Pagkatapos ay bayaran ang sakripisyo ng pagbuo ng iyong kadalubhasaan. Balang araw ay bibigyan ka ng Diyos ng madla sa harap ng mga taong may malaking impluwensya na tutulong sa pagsulong ng iyong layunin. Si David ay isa pang tao na nakatanggap ng isang bagay na malaki mula sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga kasanayan sa pagpapastol. Dumating siya sa larangan ng digmaan upang bigyan ng pagkain ang kanyang mga kapatid, ngunit nakakita siya ng pagkakataon na isagawa ang kanyang kakayahan at manalo sa labanan laban sa mga Filisteo. Nang humarap siya kay Haring Saul, tinanong siya ni Saul kung anong mga kwalifikasyon ang mayroon siya upang harapin si Goliath, ang higante. Bilang pagtatanggol, sinabi niya sa hari na bilang isang batang pastol, pinatay niya ang isang leon at isang oso na nagtangkang sumalakay sa mga tupa ng kanyang ama. Dahil dito, binigyan siya ni Saul ng benepisyo ng pag-aalinlangan na subukan ang kanyang kakayahan kay Goliath, at ang natitira ay kasaysayan, dahil si David ay humalili kay Saul bilang hari ng Israel. Mga minamahal, ang isa pang paraan upang makilala ang Diyos ay malapit nang gumawa ng isang bagay na malaki para sa iyo ay kapag mayroon kang mga banal na pagtatagpo. Ang pagtatagpo na ito ay maaaring maging kasing ganda ng pakikinig sa naririnig na tinig ng Diyos o kasing simple ng pakikipagkita sa isang tao sa lansangan. Ang dahilan kung bakit ito banal, gayunpaman, ay na ito ay isinaayos ng Diyos, at ang katibayan na kasunod pagkatapos ng gayong pagtatagpo ay palaging magtataglay ng tatak ng daliri ng Diyos. Maaari kang magkaroon ng ganitong pagtatagpo sa lugar ng panalangin, tulad ng ginawa ni Solomon. Siya ay bagong hinirang na hari ng Israel pagkatapos ni David, ang kanyang ama, kaya siya ay pumunta sa harap ng Diyos upang humingi ng isang kahilingan. Ang kahilingan ni Solomon ay hindi para sa isang bagay na mababaw, humingi siya sa Diyos ng karunungan, kaalaman, at pangunawa para pamunuan ang mga tao. Nalulugod ang Diyos sa pusong ito ng paglilingkod na kasama ni Solomon, at nagpasya ang Diyos na gumawa ng isang bagay na malaki para sa kanya ng higit sa kanyang kahilingan. Sinabi sa kanya ng Diyos na bukod sa kanyang hiniling, siya ay makakakuha ng napakaraming kayamanan na wala pang sinuman sa mundo. Ipinakikita nito na kapag pinagkakatiwalaan mo ang Diyos sa iyong buhay at trabaho, palagi siyang magdadala ng isang bagay na malaki mula rito. Ang isa pang nakakahikayat na kwento ng banal na pagtatagpo ay ang nakatala sa mga Gawa 8 oras 26 minuto negatibo 28 na nagsasabing, sinabi ngayon ng isang anghel ng Panginoon kay Felipe, pumunta ka sa timog sa daang, sa disyerto, na pababa mula sa Jerusalem hanggang sa Gaza.
Kaya't nagsimula siya, at sa kanyang paglalakbay ay nakilala niya ang isang bating na taga-Ethiopia, isang mahalagang opisyal na namamahala sa lahat ng kabangyaman ng mga Kandake, na ang ibig sabihin ay reyna ng mga Ethiop. Ang taong ito ay pumunta sa Jerusalem upang sumamba, at pauwi na. Nakaupo sa kanyang karwahe, at nagbabasa ng aklat ni Propeta Isaias. Malalim ang kwentong ito dahil ipinapakita nito kung paano kumikilos ang Diyos ng hindi karaniwan. Ang bating na ito ay nag-iisa ng mag-isa, sinusubukang unawain ang mga kasulatan na kanyang binabasa, ngunit hindi nagtagumpay. Ngunit dahil nakita ng Diyos ang pananabik at kataimtiman ng kanyang puso, ipinadala niya si Philip upang makipagkita sa kanya. Naipaliwanag ni Philip ang mga kasulatan sa bating na ito, na nagpaunawa sa kanya. Dahil sa banal na pagkikitang ito, natanggap ng eunuch ang pinakamalaking regalo kailanman, gaya ng nabanggit sa naunang bahagi ng video na ito, tinanggap niya si Jesucristo at naging anak ng Diyos. Gayon din, ang pakikipagtagpo sa pool ng Bethesda na naranasan ng isang lalaking lumpo kay Jesus ay lubos na makabuluhan. Hindi na kailangang sabihin, walang sinumang nakatagpo kay Jesus ang nananatiling pareho. Ang lalaking lumpo na ito ay nasa lugar na yon sa loob ng 38 taon nang walang tulong, ngunit nang makilala siya ni Jesus, nakatanggap siya ng malaking regalo mula sa Diyos, na supernatural na pagpapagaling. Malalaman mo rin na may gagawin ang Diyos para sa iyo ng malaki kapag nakakuha ka ng hindi pangkaraniwang pagtuturo na magpapabago sa iyong buhay. Si Naaman ay nagtitiwala sa Diyos para sa isang malaking bagay, ang pagpapagaling ng kanyang ketong. Ngunit ang tanging nakuha niya ay isang hindi pangkaraniwang tagubilin mula sa Diyos sa pamamagitan ni Eliseo. Pagkatapos niyang sundin ang tagubiling ito ay natanggap niya ang kanyang kagalingan. Si Paul ay isa ring nakatanggap ng hindi pangkaraniwang tagubilin mula sa Diyos. Siya ay, bago ang panahon, isang masamang tao na ang buhay ay nakatuon sa paggawa ng buhay na mahirap at hindi mabata para sa mga mananampalataya. Ngunit sa nakamamatay na araw na iyon, habang siya ay patungo sa Damascus, upang isagawa ang kanyang masamang hangarin, inaresto siya ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang nagniningning na kaluwalhatian, at siya ay nawala ng paningin. Pagkatapos ng ilang pag-uusap, inutusan siya ng Diyos na pumunta sa isang lalaking nagngangalang Ananias sa Damasco, na magsasabi sa kanya kung ano ang gagawin. Ang tagubiling ito ay nagbukas ng pinto ng malalaking bagay para kay Paul nang siya ay naligtas at tumanggap ng pagpapanumbalik ng paningin. Si Elias din ay hindi karaniwang nagtuturo sa balo ng Sarepta. Ibinigay niya ang kanyang huling pagkain kay Elias, at pinagpala siya ng Diyos ng sagana upang hindi na siya magkukulang pa.
Minamahal, kailangan ng pananampalataya upang makalakad kasama ng Diyos. Ang ilang mga tagubilin na ibibigay sa iyo ng Diyos ay maaaring hindi makatuwiran sa pag-iisip ng tao, ngunit hayaan ang iyong pagtitiwala na manatiling matatag sa Diyos at gawin ang anumang iniutos niya sa iyo na gawin. Senyales ito na may gagawin siyang malaki para sa iyo. Ang isa pang palatandaan na nagpapakita na ang Diyos ay malapit nang gumawa ng isang bagay na malaki para sa iyo ay ang pagpapadala niya ng tulong sa hindi inaasahang paraan. Sa Exodo 2:1-10, makikita mo ang isang nakakaintriga na kwento tungkol sa kapanganakan ni Moises. Ipinanganak si Moises nang ang hari ng Ehipto ay nagbigay ng utos na ang bawat bagong panganak na batang lalaki ay dapat itapon sa ilog upang mamatay. Hindi na naituloy ng kanyang mga magulang na itago siya pagkatapos ng 3 buwan, kaya binalot siya ng ina sa isang basket at inutusan ang kanyang anak na dalhin siya sa ilog. Gaya ng gusto ng Diyos, dumating ang anak na babae ni Paraon upang maligo sa ilog noong mga oras na iyon, at natagpuan niya ang cute na batang ito na naiwan sa ilog. Sumama ang loob niya sa kanya, at nagpasya siyang itago ang bata kahit alam niyang isa itong Hebreo at dapat patayin. Sa kalaunan, ang ina ni Moises ay binayaran ng anak ni Paraon upang alagaan ang kanyang anak, at ang buhay ni Moises ay naligtas mula sa kamatayan. Ito ay upang ipaalam sa iyo na kapag may gustong gawin ang Diyos para sa iyo, maaari siyang magpadala ng tulong sa iyo mula sa hindi malamang na pinagmulan. Magtiwala ka sa Kanya. Ang isang malinaw na pananaw at layunin ay isa pang senyales na may gagawin ang Diyos para sa iyo. Gaano man kaginhawa ang iyong buhay sa ngayon, kung wala kang malinaw na pananaw sa kung ano ang dapat mong gawin sa iyong buhay, kung gayon hindi ka pa nagsimulang mabuhay. Malaking bagay ang makakuha ng kalinawan ng pananaw at layunin, dahil ito ay makakatulong sa iyo na maihatid ang takbo ng iyong buhay sa tamang direksyon. Si Nehemias ay isang katiwala ng kopa sa hari sa isang kakaibang lupain, ngunit siya rin ay isang alipin. Marahil ay inisip niya na siya ang may pinakamagandang buhay, na kailangang tumayo sa harap ng hari araw-araw, hanggang sa ilagay ng Diyos ang isang pasanin sa kanyang puso para sa Jerusalem. Nang matanggap ang pangitaing ito, naghanap siya ng pakikiusap sa hari, at humingi ng pahintulot na bumalik sa kanyang sariling bansa, upang muling itayo ito. Gaya ng gusto ng Diyos, hindi lamang siya pinalaya ng hari bilang isang alipin kundi binigyan din siya ng maraming mapagkukunan at materyales na kakailanganin para sa gawain. Ngayon, ito ay isang malaking bagay na nagmumula sa isang hari hanggang sa isang alipin lamang.
Ang huling tanda na ipapakita sa iyo ng Diyos kapag may gusto siyang gawin para sa iyo ay magkakaroon ka ng bagong pagkakataon. Narinig mo na siguro ang quote na, "Opportunity comes but once." Alam mo ba na iba ang kaso mo, at hindi mahalaga kung naubos mo na ang mga pagkakataon na mayroon ka? Bibigyan ka ng Diyos ng mga bagong pagkakataon. Kapag nakita mo ito, ito ay tanda na may gagawin ang Diyos para sa iyo. Magdasal tayo. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo ngayon dahil may pribilehiyo akong marinig ang mga salitang ito. Nagpapasalamat ako na maglingkod sa isang napakalaking Diyos na gumagawa ng malalaking bagay. Salamat dahil magagawa mo ang higit sa lahat ng hinihiling o iniisip ko, at kahit na nagdarasal ako sa iyo ngayon, gagawin mo ang higit sa aking mga kahilingan. Bigyan mo ako ng biyaya na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa lahat ng mga palatandaang ito na tinalakay sa video na ito. Ipaalam sa akin kapag nakikipag-usap ka sa akin sa pamamagitan ng alinman sa mga palatandaang ito, at tulungan akong ihanay ang aking sarili ng naayon. Jesus, hinihiling ko ang biyaya na lubos na maniwala sa iyo at sa lahat ng iyong ginawa para sa akin. Nais kong mabuhay ng tapat para sa iyo at pagsilbihan ka sa aking buhay. Gusto kong magkaroon ng buhay na relasyon sa iyo. Hawakan mo ako sa mga kamay at akayin mo ako sa paglalakbay sa buhay. Alam kong pinagkalooban mo ako ng kakaibang regalo. Tulungan mo ako, Panginoon, na linangin ang aking regalo para sa sukdulang pagiging produktibo upang hindi ako mawala sa malalaking bagay na inihahanda mo para sa akin. Hayaan ang aking regalo na magbigay daan para sa akin sa harap ng mga hari at marangal na tao. Lord, gusto ko rin magkaroon ng divine encounters. Hayaan ang aking mga katulong sa tipan na hanapin ako at tulungan ako. Nakatanggap ako ng biyaya upang makilala sila habang dinadala mo sila sa aking paraan. Bigyan mo ako ng karunungan na makisalamuha ng mabuti sa kanila para hindi mawala ang mga biyayang mayroon ka sa akin sa pamamagitan nila. Panginoon, tulad ng ginawa mo kay Moises, lagyan mo ako ng daan sa puso ng mga tao upang maging handa silang tulungan ako kahit sa mga hindi malamang na sitwasyon. Hinihiling ko ang diwa ng pagsunod upang sundin ang lahat ng iyong mga tagubilin. Hinihiling ko rin na ang aking puso ay maging matatag sa pananampalataya upang anuman ang iyong ipagawa sa akin, ay susundin ko ng walang pag-aalinlangan o pag-aalala. Hayaang maging malinaw ang aking pangitain upang hindi ako magtrabaho na parang tanga, at tulungan akong tamasahin ang mga bagong pagkakataon sa lahat ng mga epekto ng aking buhay. Tulungan akong maranasan ang lahat ng malalaking bagay na mayroon ka para sa akin, at habang ginagawa mo iyon para sa akin, hayaan mo akong makapagbahagi sa iba. Salamat sa pakikinig sa akin.
Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko, Amen. Kung ikaw ay pinagpala sa panonood ng video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel, pindutin ang like button, at ibahagi ang video sa mas maraming tao.